Nag-discarte, oh. Um, oh, nag okay. na si oh. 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 Nag-avail na si Badi, oh. Ang pugi, oh. Madiscarte. Ang arte o didiscarte. Kayo nang bahala kung arte kayo o didiscarte kayo, ha. Ah. Ang Arte ko kasi <laughs> artista ko dati. Kayo si Buddy, alasin. Eh, Nag-avail na. Kayo. Okay. Ano Paano? pang hinihintay? Quality talaga. Quality, di ba? Magandang tela. Diba? Magandang ay. Salamat <laughs> <laughs> kayo makapalyat. Ayano, di ba maganda klase nito di? Maganda klase yo. Oh. oh. Parang lakos. Bob. Oh. <laughs> Sangka ba di ba? Hoy, salamat oh. sa inyo di. Sa pag kayo. Ano pang hinihintay? Baka Masa maubusan ka pa. Asahan na tayo kapatid. Shout out. Isang hangin nyo. <laughs> Pinoy hangin Ayun. Hoy, order na mga ka Order na kayo. Baka hindi maubusan kayo pa. Hindi yung magsisi dito. O, oh, yun. Kaya yung quality yung items. O, oh, diba? O. Oh. Aarte o didiskate? Kasi, hindi naman ako bibili yung Kung pangit. Kung pangit. Kasi mahilig ko sa original. O, oh, yun. Yeah, original, 100%. 'Di ba? Oh, lalo na 'yung nagbinta. O, hindi na 'yung mukha. <laughs> shout out. Ayun, shout out. Thank you, buddy. Bagay na bagay talaga. Mm, 'Di diba? ba? Para sa makatira pa nang asawa isa eh. <laughs> Ayun, shout out. Ay, joke Thank yun. you. Stick to one tayo. Oh. 'Di ba? Oh. Stick to one <laughs> lang. mga loyal 'to, 'di ba? Mga madiskarte. Shout out. Oh. Thank you.